Fire when the strobe hits you.
That's it, Brian? Yes.
Till I fall. Murder on call with the five nine. twenty years and it seemed like a lifetime. I've been hanging every day from a lifeline. Why these fucking sit at dinner every nighttime?
Good morning, good morning mga idol. Nandito tayo ngayon, mangangawil na naman tayo ulit, kasama natin si Sir Ryan. Tsaka, ka, tsaka kaibigan ni Sir Ryan mga idol. Mangangawil tayo ngayon idol. Nandito po tayo ngayon sa tawag namin White Sand dito sa, sa Mampang. Ngayon, tingnan natin kung makakarami na naman tayo ulit mga idol. Ang ganda talaga ng tubig ngayon idol kasi naangat niyo yung tubig. Tsaka napakalinaw po ng tubig ngayon mga idol. Oh. Ah, naangat niyo yung tubig. Ngayon susubukan namin pupunta na medyo malayo ng konti. Baka makadali tayo ng medyo malalaki mga idol. Update update ko na lang kayo mga idol.
Ko, ko na ko, ko, kato.
Yan, idol, may huli tayo idol. Haha. Fish on tayo mga idol. Ah, fish on tayo mga idol. Ayun, mira boss. Medyo malaki idol oh. Yan. Naka fish on din tayo sa wakas mga idol.
No, si, no, si Jan kita na ko, na problema.
<laughs>
Oh.
Nakil.
Ah, masakit kumagat ng mga idol oh. Yan, fish on. Shoutout din pala sa mga anglers. Shoutout sa inyo lahat. Yan, fish on. Yan, maglalagay na naman tayo mga idol ng pain. Yan. Sa wakas, nakahuli din tayo. Sa wakas. Yun, nakahuli din si Sir Ryan mga idol.
Wala.
Yan, laglag tayo, laglag tayo. Fish on. Yan.
Ako di ba, may basta siya sarat.
Yan mga idol.
Meron ka na
Nakahuli din si Sir Ryan mga idol oh.
No, di mo si tasiki.
Yan.
Ha?
Di
Este? Wow.
<laughs> Ini ko ila.
Pero chini cuida.
Ate ane teki.
Go, para ko.
Ari lang yo.
Sige, sige.
Ate kelo.
Mayuli, mayuli.
Masangit ko.
Tara.
Timing lang.
Now gamayan.
Yun, may huli, may huli. May huli si Sir Ryan. Yan. Naka-fish on din mga idol. Yun.
Takot yaki ba?
Galing, galing, galing.
Takot.
Fish on tayo, idol. Fish on na naman tayo mga idol. Maganda dito, idol. Kahit yun sabi nila, hapon-hapon. Jijipon-jipon. May dumaan kanina, idol, na ano. May dumaan na pawikan. May mga pawikan din dito mga idol. Ayun, meron nga talaga mga idol, oh.
Arya no isi kuan sa kata sinti ko mo.
Yan, nakahuli na naman tayo.
Ada lang. Ah, ada sita sinti tanga ko mo duro.
Hmm.
Abang na mo
Yan, nakahuli na naman sila, idol. Yun, nakadali na naman tayo.
Vale se noi.
Nay pa eh, sinti tepika, sinti gates eh. Yan, nakadali na naman tayo mga idol. Nakadali na naman.
Bilang sina no eh. Potong kuan le. Arga arya ule.
Hmm.
Yan, yan idol, oh.
Mira belle ho ete. <laughs> Tayo ete.
Nasi problema no hindi hindi kita kan sama lukot.
Okay. Masakit mga, masakit mga gato, idol. Yun, sarap. Ayun. Fish on na naman tayo, idol. Fish on.
Terus ini jalan, jauh lang.
Yan, idol, oh. Yun. Okay. Yan, fish on na naman tayo mga idol. Fish on na naman tayo. Yan. Yan mga idol. Naka-fish on na naman tayo. Ay, ano to? Ang laki ng pawikan na, idol. Saliw ka, saliw.
Ini sih mga tagi piskaw.
Laki ng pawikan dito, idol. Diyan lang siya, ikot lang, ikot, ikot lang ng ikot dito.
Ay,
Ang laki ng ulo niya, idol. Yan, naka-fish on din tayo. Yan. Uy, este bueno. Otro pescado ya.
Bago.
Yan, idol, oh. Nakadali na naman tayo. Okay to, idol, oh. Okay mga size ng mga isda dito.
Pila ka tinggay mo ko.
Duha.
Ma, ano di ka kuha.
Ha?
Ma,
Oh, kambyuhan nato na dako. Sige, sige. Yan. Okay yung mga isda dito, idol. Yan, mga idol, naka-fish on na naman tayo, mga idol. Okay to. Medyo mabigat. Tigas, idol.
tingga pa lang, bigat na.
Tingga pa lang, parang ano na, isda na. Lakas na kasi ng current sa baba, mga idol. Pero ayain ngayon. Pero medyo okay, okay, okay.
Ayan na, dito na siya idol. Pero hindi ko pa kita. Ayun, kita ko na siya idol. Ayun, medyo malaki. Yan!
Hindi pala mo. Bandira.
Oh, ay, nahulog! Buti dito na. Lupit. Pwede, pwede. Okay na okay mga idol.
Grande man si nylon na iya sir.
Yun mga idol, nakapisyon na naman tayo mga idol. Mm. Nakapisyon na naman tayo. Yun, sama ka na. Huwag ka na tuma... Ah. <laughs> Ito yung maganda dito, idol. Medyo okay na yung mga huli natin mga idol. Ayun, kita ko na siya. Ayun, medyo malaki to. Ayan. Yan idol oh. <laughs> Malaki-malaki dito yung mga hapon-hapon. Okay yung mga isda dito idol. May kalakihan na siya oh. Okay na okay. Masakit mangagat ng mga idol. Yun. Hindi na naman tayo ng pain. Laglag tayo mga idol. Laglag na naman tayo. Okay dito idol. Okay.
Hmm, mama. Tao na. Abo na tao.
Yun idol. Naka-pisyon na naman tayo idol. Oh, pesco siyo.
Ah.
Hindi mo siya ulit kita ginda.
Wow.
Mabilis ka pa pa. <laughs> Layo. Yun, meron. Nakatakas pa. Meron. Meron na idol. Yan. Kahuli na naman tayo mga idol. Hapon-hapon na naman. Yun idol. Oh. Ah.
Cuenco el agua.
Yan mga idol, ah. Nagpatak na, nagpatak kami idol kasi tinapon na kami sa malayo idol, tinapon na kami sa malayo. Yan, nagpa, nagpahila kami idol. Yan. Pahila kami kaya sa bangka mga idol. Kaya tinapon na kasi sa, tinapon na kami sa malayo mga idol. Babalik tayo kung saan tayo kanina nanggaling. Idol, oh, huli natin idol, tatlo-tatlo idol oh. Yan. Lupit. Tatlo-tatlo yan idol oh. Tatlo. Isa, dalawa, tatlo idol. May nakuha din tayong ano, dungkaan. Mga idol, meron na naman. May nahuli na naman tayo idol. Yan. Ay. Ay, oh, ewan ko ano to. Okay na rin. Idol, nandito na tayo ngayon sa bahay. Nalobat tayo kanina mga idol. Ah, yan. Okay na rin yung mga huli natin idol. Okay na rin yung mga huli natin. Kahit medyo pagod, at least maganda, maganda yung experience idol. At hanggang dito na lang pala yung video natin idol. Sana huwag nyo kalimutan i-like, i-subscribe, i-share. Lalo na pindutin ang notification bell mga idol para dara, uh, para updated kayo sa darating ko pa bang ibang mga video idol. At hanggang dito na lang pala yung mga video natin idol. Bye-bye!
Fire when the storm hits you.
That's it, Brian? Yes. Till I fall. Murder on call with the partner. twenty years and it seemed like a lifetime. I've been hanging every day from a lifeline. Why these fucking at dinner every nighttime?